Ito yung mga kabady. Tara, samahan niyo ako mag land preparation. Yan, so mga kabady, natanggal na natin yung kangkong. Ito na sila. Yan. Ang daming kangkong. Buti na lang nung una, marami to eh. Buti na lang binawasan ko na. So yan na lang yung natira. Halos kaunting-kaunti na lang. Tapos yung mga tira-tirang kangkong dito, okay lang yan kasi tutubo rin naman yan. Ang importante lang nakatanggal natin yung marami para hindi masyadong masukal kapag nilagyan na ng tubig. Then next, ito papakita ko sa inyo mga kabady. Then next, ito mga kabady, may konting tubig pa. Tapos ang daming mga butete. Anak yan ng mga palaka. Ngayon ang gagawin ko para mas madaling matuyo, iano ko yung tubig. Sasabi ko sa yan sa mga tuyong area na.
Yan, bale mga kabady, gagamitin ko na lang to pantanggal ng tubig para medyo mas mabilis. Yan, pakita ko sa inyo kabady. Kanina ang daming tubig dito. Ngayon halos wala na din. Yun ay mga butete. Yan. Hinagis-hagis ko yung tubig. Or kinalat-kalat ko yung tubig sa mga dry na lugar. Yan. Then mga overnight siguro matutuyo rin naman yung mga yan. So mamamatay na yung mga butete. Pagka meron pa ulit bukas, pagka meron pa ulit, tatanggalan ko ulit ng tubig para mas mabilis. Yan, so ito yung day 1 ng land preparation dito sa fishpond. Yan, so ito yung ano ng kangkong kanina. Yan. Bali hindi na masyadong matatanggal yan. Tsaka tutubo rin naman yan. Ang importante, matanggalan lang ng marami. Para na sa ganun hindi mabilis yung pagdami nila. Yan. Ang mga kambing natin. And baka bukas maikabit nila yung solar. Yan. Para magamit na natin. Yan, so bali yan muna yung ginawa natin ngayon dito sa fishpond mga kabady. So bukas ulit. See you!